Tips kapag kayo ay nagla-live, lalong-lalo na po sa mga baguhan, itry nyo po ito, wala namang pong mawawala. Marami din ang sumubok nito at effective din naman po. Itry nyo po, baka effective din po sa inyo. Bago po kayo mag-live, humanap po muna kayo ng grupo, kahit limang tao lang. Sa dami ba naman ang ini-engage natin araw-araw, posible makakahanap ka ng ka-close mo na limang tao. Mag-usap kayo guys. Every day isa ang host, tapos yung apat sila yung viewers. Pwede kayong mag-usap, mag-akyatan. So nasa sa inyo na po yun kung paano nyo po yun gagawin. Another tip guys, pwede po kayong gumamit ng ibang cellphone ng inyong family member, kamag-anak, asawa, kapatid. Kung meron po kayong makuhang apat na cellphone or lima, tapos iba't ibang Facebook account, pwede nyo po yung gamitin para i-open at maging instant viewer nyo sa tuwing magla-live po kayo. Malaking tulong po yun sa inyong mga sixty K minutes views hanggang matapos yung live nyo kahit thirty minutes pa yan. Follow for more!